Juban! So, magmumotor lang tayo at syempre, iwanan natin yung susi natin para mayroon lang. Sis, oh, susi. Ayan, magpicture-picture muna kami. Picture, dali, nasaan camera natin?
Kai!
Naku, wala ka palang camera. Tas mo na yan, saring lang. <laughs> Joke lang.
Ayan. Okay na?
Oh, picture-picture muna bago pumunta ng Pasay.
Dali. Ayan. Ano yun? Ah, sige.
Chicken dun sa ano, Pasay, naka, kami.
Ah, galing ka na ng Pasay, tapos nagpunta ka pa ng Quezon City. Very good, tama. Ikaw ano yung door mo? Gin? Wala kaming gin. Ay, may timer. May timer ka two hours. Kuya, anong kinain mo?
Overload tsaka chicken.
Overload sa kasikin, kaya palang laki-laki mo, dahil mong in-order. Charing lang, joke lang.
Thank you.
Picture-picture muna kami kasi pupunta ako ng Pasay City.
Sandali lang, darling ko. Sandali lang daw.
Sige, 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 go.
Kadiyot lang jud kaayo ba?
Kadyot lang ba? Kadyot.
Kasi galing kami sa Kadyot.
Okay.
Thank you. Eh, eh, ito pa.
Asan pa? Anong in-order mo?
Ano, sisig na masarap.
Sisig at saka?
Ah, Pares overload.
Overload, ayan. Very good. Tapos nag-take out pa sila.
Loaded, ang sarap.
From one to ten, anong ratings?
Ten.
Anong masasabi mo doon sa may nag-content dito na lasang basahan daw? Lasang towel?
Hayaan mo na, at least masarap ka.
Hindi kasi ako, hindi kasi ang comment ko lang, hindi, hindi ko siya masasabi kasi hindi pa naman ako nakatikim ng towel kung anong lasa.
Masarap ang pagkain.
Ikaw, nakatikim ka na ba?
Wala pa. Anong lasa doon sa towel? Oh my God.
<laughs> Hayaan mo na kasi meron dito ako nakita, nag-content na lasang towel daw.
It's okay.
Eh, hindi ko rin naman, hindi, hindi ako makapag-react kasi hindi ko makumpara dahil hindi ko alam kung anong lasa ng towel. Hindi pa ako nakakain kasi talaga ever since.
Correct.
Picture.
Appreciate the people who appreciate yes.
Maraming salamat po. Appreciate the people who appreciate nyo. Ah! Akala nyo naman, naintindihan nyo. As Tagalog, sarin lang. <laughs>
La laban mga Bisaya!
Laban!
Laban mga Bisaya.
Okay. Sige, sige. Ah, picture.
Thank you po.
Sige.
Three. Ay, pan mo kami sa ano, ha?
Ah.
So ayan, uh, let's go na siguro. Ayan, oo nga pala. Um, so guys, nandito tayo ngayon sa Quezon City Branch. Uh, i-update ko lang po kayo. Effective ngayong araw, June thirteen, twenty twenty-four, yung Diwata Pares Quezon City Branch ay um, mag-open tayo ng seven A M to eleven P M muna. So bali, sixteen hours lang tayo mag-operate para may mayroon pa tayong time para mga paglinis, mga pag-prepare ng niluluto. So, di ba dati twenty-four hours tayo dito, ngayon nag-adjust kami ng oras. Sa ngayon, um, pansamantala lang naman siguro to, no? Ngayon, simula ngayong araw na ito, ang Diwata Pares Overload Quezon City Branch ay bukas lamang po tuwing uh, seven A M hanggang seven, ay eleven P M. So, uh, bali sixteen hours na lang siya muna mag-operate sa ngayon. So, pag nakita nyo sarado, ibig sabihin magbubukas pa yan ng uh, seven A M to seven P M po ng gabi. Bali, twenty, uh, sixteen, uh, six, sixteen hours lang siya tatakbo, no? So, six A M to eleven P M po yung Diwata Pares Quezon City Branch. Pero kung gusto mo naman twenty-four hours, ang Quezon, ang Pasay City natin ay twenty-four hours pa rin nag-o-open. Yung Quezon City Branch na natin para ma-adjust natin lahat. Pero ang kagandahan dito guys, kasi may mga delivery tayo. Eh, kung wala kayong time pumunta dito, mayroon tayong uh, delivery. Eh, download nyo lang po yung I C T P H. So, doon kayo mag-order. Doon po namin, um, doon nyo rin makikita yung Diwata menu. So, yun lang. Maraming salamat. Hello guys! For today's video, nandito tayo ngayon sa gasoline station na kung saan naubusan tayo ng gasolina. Kaya naman, bago tayo humarurot, bago tayo uh, rumangkada, ay magpagas muna tayo. So, para walang aberya na magaganap dito sa atin. So, kailangan muna i-full tank muna natin ang ating mga tangke sa ating motor para hindi tayo uh, magka-aberya. So, kaya nandito tayo ngayon para magpagas. So, okay na ba? Magkano? Ano ba isa? Ayan guys, from Quezon City. Finally, nandito na tayo sa Pasay branch na kung saan titingnan naman natin ngayon kung anong sitwasyon dito. So, kabababa ko lang galing ng motor kasi from Quezon City to Pasay, nagmotor lang ako. So, let's go. Check muna natin yung mga tao, yung mga customers, kung mayroon pa ba or mga kung ano-ano pa. Mga anik-anik. <laughs> Hi ate, ba't nagbibideo ka? Ba't nagbibideo ka? Ano mayroon?
Pa-picture nga po kami sa inyo.
Ah, may picture. Akala ko naman, binibideo mo na ako.
Hindi po. Diwata Pares po.
Ayan, ngayon doon naman tayo sa ating dine-in, kung ano nang eksena dito. Tanungin naman natin yung mga ano, mga madlang people.
Ano? Ito yung empleyado ko, kumusta?
Okay lang.
Anong lagay dito sa tindahan natin?
Marami pa rin, napakarami pa rin kumakain.
Ba, parang konti lang nakita ko, nasaan na?
Diwata, mag-shoutout, taga Bagong Silang, Caloocan City.
Taga saan? Kumain na kayo?
Bagong, Bagong Silang, Caloocan City.
Kumain na kayo? Anong in-order nyo?
Yes, ang sarap, ang sarap ng pares. Overload pares.
Overload pares tsaka?
Ayun lang, tapos yes.
Nag-unli rice kayo? Magkano binayaran mo?
one hundred lang.
Ano masasabi mo?
Napakasarap kasi sarap mo.
From one to ten, gaano ang ratings mo?
eleven.
eleven ang ratings ni Kuya. Ayan. May bagong silang, may boyfriend, may girlfriend?
Shoutout, taga Bagong Silang, Caloocan City.
Wala.
Wala, single.
Tuli na, hindi pa.
Hindi pa, mamaya pa yan.
<laughs> Say lang.
Diwata.
Picture, picture. Ikaw tayo, taga saan ka tay?
Malibay lang ako.
Malibay. Anong in-order mo?
Ha?
Anong in-order mo? Well, Chicken Joy.
Chicken Joy.
Busog na.
Kakain pa lang.
Ah, kakain pa lang. Wala pa palang in-order.
From Bicol.
Kuya, baka mahalikan mo ako, ha?
Ay, do, takot sa babae di kinin. Bakit wa husay?
Picture, picture.
Ay, salamat, kabayan.
Dito naman tayo sa cashier. Tanungin natin kung anong drama dito. Sige, picture, picture. Picture. Ayan.
Picture is life.
Oh, cashier, kumusta?
Okay lang.
Magkano lang nakupit mo?
one hundred thousand na.
Magkano?
one hundred thousand na.
Ang laki mo naman pala mangupit, anak ng tokwang gamay.
Ay,
Kaya pala wala na tayong kita, nangupit na pala. Anong applyan mo? Hindi singer yung kailangan ko. Kumakanta ka ba?
hindi naman, mag-a-apply lang.
Ay, yun ang kailangan ko dito, singer.
Um, isa pong ano, isa pong Diwata Barbecue at saka Pares Overload.
Pares Overload, kumusta naman?
Sarap po, napakalimalinamnam po niya.
Okay, sige, enjoy. Taga saan?
Panalo, panalo, panalo. Taga La Union po.
Taga La Union, pamunta na dito para tikman lang ako.
Transportify Team.
Shout out La Union, hello.
Shout out La Union.
Cagayan Tuguegarao kami, shout out.
Taga saan?
Cagayan Tuguegarao.
Ang layo mo naman. Pumunta ka lang dito para kumain.
Mm. Ay, opo talaga, masarap talaga.
Masarap? Ah. Masarap daw ha, yan sabi nila.
Mga taga Samar.
Panalong
Ayan lang sila nagsabi masarap ha.
Sarap, nakailang ulit dito.
O dahil, nakailang ulit kayo ng sabaw?
Tatlo.
Ayan, nakatatlong ulit daw si ate ng sabaw. Ba't tawa ka ng tawa?
Ay, masarap na.
O masarap. Nakatatlong ulit daw siya, tapos tawa siya ng tawa. Diyos ko ate, shout out. Taga saan ka ate?
Tuguegarao, Baggao. Shout out sa taga.
Cagayan, Tuguegarao, Baggao. Ang dami mo ng lugar. <laughs> Si Babol, sige.
Ano kasi na yun?
Pumunta Okay, sige. Uh, ngayon, punta naman tayo sa ating area, sa ating room. Hello, shout out. Taga saan?
Taga Pangasinan.
Anong in order?
Pares overload.
Ah, Ilocano, mga nan.
Mga
Mga nan, mga nan. Alin, Northern Samar, maupay nga kulop. O tara, pasok naman tayo doon sa ating ano, sa ating area. So ayan guys, ha, from Quezon City, binisita natin ang ating kainan. So okay naman. So far maganda naman ang mga reklamo. Oh, ito po sa akin yung camera. Ay nako. So ayan, finally, nandito na tayo sa loob ng ating office. So ayan. Ayan guys, for today's video. Ayan, pakisara na muna kasi malalamig yung ano. Ayan, for today's video, nandito na tayo ngayon sa Quezon, ay sa Pasay City, kung saan galing tayo ng Quezon City. So, sa mga araw na ito guys, ayun ang kaganapan natin. So, thank you and um, maraming salamat viewers. God bless you all and more power sa atin lahat. Babu!